Professors, General Staff Corps, we thank you all for being part of another milestone in the history of the Philippine Military Academy. To our graduates, we bid you farewell and God bless. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Ay, di wala, Sergeant, sa taas. Bigyan kita sa taas, Sergeant. Sa taas, bigyan kita, Sergeant. Di ko dala.
We are all
Puntahan mo sa taas, ha? <laughs> Ikaw yung pinakauna.
Ganun ba, sir?
Wala na susunod.
Sige, sir.
Ay, ka dito!
Ikaw ang Pangulo para sa pagbabago. Sawa na ang bayan ko sa magnanakaw na trapo. Madilim na kahapon, ikaw ang makaahon. Sa piling mo, di ko mawawala ang korupsyon. Tayo na, Pilipinas, tayo na.